Gusto mo ba na ikaw lamang ang hanap-hanapin at mamahalin ng partner mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa? At pakakaisipin ka niya kahit anong busy niya at kahit anong gawin niya, ay ikaw palagi ang magiging laman ng isipan niya. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang mahal mo sa'yo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat. Isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, ako lamang ang hanap-hanapin at mamahalin mo habang buhay. Isulat mo lamang ito ng isang beses. At pagkatapos ay kumuha ka ng Ziploc o plastic at kumuha ka rin ng tatlong butil na bawang. Pwedeng balatan at pwedeng hindi, depende po sa inyo. At pagkatapos ay ilagay ang tatlong butil na bawang sa Ziploc o plastic at tupiin ang papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at hiling. Tupiin mo ito at ilagay mo rin ito sa plastic o Ziploc kasama ang tatlong butil ng bawang. At pagkatapos mo nang malagay lahat, hawakan ang ritual, pakaisipin mo siya ng mabuti. Mag-focus at mag-concentrate ka at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng tatlong beses, pangalan at apelyido at yung hiling. At pagkatapos nito ay pwedeng dalhin itong ritual kahit saan ka man magpunta. Dalhin mo lang ito at paniguradong hanap-hanapin at mamahalin ka ng taong mahal mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Dalhin itong ritual hanggang kailan mo gusto. At pwede mo banggitin paminsan-minsan ang nakasulat sa papel kung may time po kayo. Basta dapat gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. At isa itong gabay at isang paraan para mas lalong mapatibay at mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At pagkatapos mong panoorin ang video na ito, mag-comment ka lamang sa ibaba, I claim it. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.